Wow, ganda. Ayan, may, may isang drone pa doon, oh. Pang ano to, pang spray sa palayan. Tinisting ni... Ayan, pang spray sa palayan. Ayan po, ginamitan na po ng drone. Wow, ganda. Ayan, may, may isang drone pa doon, oh. Pang ano to, pang spray sa palayan. Tinisting ni... Ayan, pang spray sa palayan. Ayan po, ginamitan na po ng drone. Ayan. Nag-spray ng uh, ano, fertilizer or yung anti ano, anti-insect. Ayan. Napakaganda po dito sa Taiwan. Napaka high-tech po talaga. Hindi na po maglalakad dyan sa mga palayan, kundi drone na lang yung gamit na mag uh, spray doon sa mga ano, mga palay. Ayan. May bitbit po siyang ano, medisina. O di kaya yung pang uh, fertilizer niya. Napakaganda. Wow.
Andun, malayo na siya. Oh. Yan. Hindi na, hindi na po kailangan ng manpower. Yan po, kundi drone na lang po yung gamit. Ayan. Ayan, naubos na yung ano, lag-, lagyan na naman. Ayan, at si nanay yung tagalagay. Ayan. At si nanay yung tagalagay ng mga ah, fertilizer pala. Fertilizer sa mga palayan. Mga palay. Ayan. Mm, puno na naman at lilipad na naman yan. Ganda. Ayan, layo ng abot, oh. Andun pa siya. Bit-bit niya yung ano, yung fertilizer. Tapos, kinokontrol lang ni Idol ito, katabi ko. May remote siya dito. Oh, napakagaling po. Ayan, andun. Siya yung nag-spray uh, doon sa fertilizer. Wala na po talaga manpower. Ano na po talaga. Puro na mga high-tech na. Ayan, parating na siya dito. Ayan, may da Ayan, kung nakikita nyo may ano siya, oh, may tubig, oh. Ah, hindi pala tubig. Ano pala yun? Yung, yung mga fertilizer. Minsan kasi doon, nakita ko din ito na spray. Yung pang anti-insect ata yon. Eh, ngayon naman, ang bit-bit niya ay fertilizer na parang ano. Oo nga eh. Minsan po yung pag-spray ng mga ano, pag-spray. Pag-spray doon sa mga anti-insect ata yon, yung hindi para wala insekto na dadapo sa ano, sa kanilang mga palay. Yan. Ang galing po talaga dito. Ilang beses na ako nakakita nito. Ngayon ko lang na po na na videohan.
Ah, wala na. At uuwi na rin, oh. Ayan, lagyan na naman ni nanay. Ayan si nanay, oh. Lagyan na naman yun ng laman. Yung lagayan. Ayan. Oo, nababawasan ang pagkikitaan ng mga tao. Ayan po. Para sa helicopter. Ang yaman kasi nila, idol, nako dito sa atin, kailangan, nako sa par, sa part ng uh, biyanan ko. Katakot ang uh, pera kailangan. <laughs> Opo, ayan po. Oh. Galing. Oh. Yan, taga-buho siya yung taga i-spray na lang yung imbis na i ano, i is isabog sa i ano yan, isabod-sabod yan yung mga ano. Sa kanila ay ginawa na lang ano, drone shot na lang. Ay hindi, drone ano pala. Drone. Yan, drone na yun. Hindi na po na at hindi na po ma masisira yung mga pananim. Ayan, drone lang po. Oh. Ayun yung drone. Ayan. Yan, yun at uh, talagang hindi malalanta yung ating mga pala, palay. Pag ganyan ang gamit. Napakagaling naman. Oh. Siguro chargeable pa rin to. Galing. Wow. Yan, may bit-bit pa siya yung ano, yung fertilizer. Yan, pag maubos, babalik yan ulit dito. Dalawa, dalawa yan, nandun pa oh, nandun pa sa kabila yung may sasakyan na yon. Yan.
Grabe, ganda. Ayan, hindi nasisira yung kanilang mga, kaya pala yung mga palay nila ay talagang fresh na fresh. Ayan. Ayan, lagyan na naman ni lagyan na naman ni nanay. Ayan, oh. Wow, galing. Oh. Ayan po, pakita, pakita ko sa inyo yung ano. Ayan. May baterya pala siya, oh. Malaki. Ah, tinatanggal yung battery. Palitan na ng bago. Ayan, galing. Oh. Ayan po yung kanyang fertilizer. Ayan, gandang hapon po, Nolet Barquera. Ayan po. Oh. Battery, ang laki ng baterya. Ayan. Dito tayo kasi andar na yan. Galing talaga dito sa Taiwan, oh. Akala ko yung drone, yung drone, camera drone, yung ano, namamasyal. Ito pala, <laughs> nag-spray. May isa pa doon, lumilipad. Ganda. Yan. Big shout out dyan sa Bacolod City, Godaka Motovlog. Ayan, Rad. Good afternoon, Minda. Ate Minda Summers. Good afternoon po. Ayan po, at dito nadaanan ko lang po na may drone dito na akala ko yung drone na camera, yung dala. Hindi pala, kundi yung fertilizer ng palay. Ayan. O, Lindy Castro, shout out po sa inyo. Wow, ang galing naman, para lang naglaro si tatay. Opo, parang naglalaro lang. Hindi tayo lalapit kasi ano na yan. Lilipad na yan. <clears throat> Ayan ang nakikita niyo. Oh, ang ganda. May isa din doon. May isa din doon. Oh. Puro drone na po kasi yung gamit na dito. Hindi pa po pinalipad kasi may technical error. Ayan mga huba, Janet Tanim. I love your videos. Thank you so much. Lindy Castro, shout out po. Oh, dito sa Taiwan. Dito po to sa Taiwan. Ayan oh. Lilipad na yan. Pang ano yan? Pang fertilizer.
Ready. Yan po. Watching from C D O, Annalyn Pilazar Gestra, shout out po sa inyo. Luisa Dienas, shout out po. Oh, ang galing. Minsan kasi nakikita ko din sa kanila, yung, nag, yung bit-bit din yan ay tubig. Yung spray, anti-insect ata yun sa mga palay. Ngayon naman po ay fertilizer. Yung pangpataba. Pangpataba ng palay. Yan. Maya-maya ay mauubos na yun. Babalik na naman yun dito. Ayan po, yung palay. Napakagaling. Sa atin sa Pilipinas, hindi pa ako nakakita ng ganito. Dito lang talaga sa Taiwan, grabe. Napakahusay po. Oh. Yan, may dala, ano na yan, sako-sako pa yung kailangang i- i-spray dyan na fertilizer. Yan. Galing, marami din dito sa Japan yan. Oh, marami. Oo nga po, balita ko marami sa Japan, parang galing sa Japan itong doon sila nag ano, nagkuha ng idea sa Japan. Di na mapapagod mag-abono. Oo, hindi na po talaga. At saka yung mga palay, hindi na rin maapak-apakan. Kumbaga, ano na, hindi na po kailangan ng manpower, kundi drone na lang kailangan. Ayan, oh, galing. Wow, sana sa Pilipinas mayroong ganito. Sana mayroon akong ganito. Laruan ba? Ayan, oh. Ayan, pabalik pa. Uwi na naman siya kasi naubos na. Ah, uh, uwi na naman siya. Ayan. Ayan si nanay. Yung buhusan na naman niya. Buhusan na naman niya ng fertilizer. Tagdadalawang balde. Ayan. Galing, oh. Ang laki.
<coughs> Oh. Y- yung propeller niya, oh, ang, ang laki. Propeller. Baterya, ang bigat siguro niyan, mga nasa limang kilo ata yan. Yan, laki. Ito lang pala. Yan, atras tayo. Tuloy pa rin yan dito. Ang galing. Oh. Wow. At si nanay. Ayan. Ayan, sako-sako sa fertilizer. Ayan. Ito. Shout out po kay Marilo Gaano. Yan na ginagamit iba mga spray dito sa Mindanao. Oh, marami na pala to. Akala ko ako lang, ako lang, ako lang kasi nakakita pa nito. <clears throat> First time ko lang nakita kasi parang ignorante pa ako mga idol. Kaya naisip ko din na ang ganda, ang galing. Darating ang araw, wala naman power, puro machine na po magtrabaho. O nga po. Yung yung mga tao naman, ang mga tao lang kakain, matulog at magtrabaho na lang. Ah, hindi, kakain at matutulog na lang. Galing oh. Wala na laman.
Shout out po kay Lily Narciso Calip. Maraming salamat sa ten stars po. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa lahat at uh, nadaanan ko lang po ito mga idol at uh, maraming salamat po sa mga nanonood. Bibili lang sana ako ng bigas at nadaanan ko to. Ayan, maraming salamat po sa lahat. God bless po. Bye-bye po mga idol.